Unang-una, pag tayo ay pupunta sa masjid, wag na, alam nyo, pagka nagwudu tayo, pag nagwudu tayo sa bahay at papunta tayo sa masjid, mas mainam talaga sa totoo lang ang pagpunta sa masjid, naglalakad. Naglalakad.
Kaya sa sasakyan.
Kaysa nakasakay. Lalo na pag Friday.
Ano ko sa medyo malayo-layo?
Okay, ang mga sahaba, ang gusto nila, malayo ang bahay nila sa masjid. Alam niyo ba ang gantimpala pag Friday?
Kada hakbang, Ustad.
Kada hakbang. Friday, wala pa yung iba, wala pa yung after wudu. Sa bawat hakbang ng paa mo patungo sa masjid, isang taon na tahajjud, nagsala ka sa gabi.
Isang hakbang, Ustad.
Yes, bawat hakbang yun, ha? Bawat hakbang ng paa mo. Alam mo, kanan, one. Okay. Ilan ang kwenta nun? Sa isang taon na nagsala ka sa gabi at isang taon fasting. Sa isang hakbang lang yun. Pangalawa, 2 taon. Pangapat, eh kung sumakay ka, eh hindi na binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam eh. So, pero may kondisyon. <clears throat> Mayroong kondisyon, pag pumunta ka na masjid ng araw ng Jum'ah, may kondisyon siya. Man ightasala yawmal jum'ati wa ghasal wa bakkar wa ibtakar. So, ibig sabihin, pag pumunta ka sa masjid, kailangan mo munang maligo. Pangalawa, maaga. Pangatlo, maglalakad. Maaga, dapat maaga. Ibig sabihin, maaga talaga.
Kung malayo, Ustad, medyo.
Tapos lalapit ka sa imam para makinig ng khutbah. Then magsasala ka muna ng sunnah na hindi nakakunik sa Friday. Ang sunnah na yan ay hindi siya konektado sa Salatul Jum'ah.
Yung dalawang anak ko, Ustad.
Yes, ang sala na yan ay mutlaka. Sa sunnah sa Friday, which is sunnah sa pagpasok ng masjid, like tahiyatul masjid at saka sunnah na walang particular na oras. Hindi siya matatawag na sunan ar-rawatib. Pagpasok mo doon, yun ay condition para makuha natin gantimpala na yun. Lalapit ka sa imam at hindi ka mag-iingay. Hindi yung pagpasok mo doon sa ano, nagkukutba, nagchat-chat ka, tapos reply, tapos, "Ah, hello, mamaya ka na tumawag eh." Tapos hindi ka naglalaro ng anumang bagay, hindi mo pagsasabihin yung katabi mo na, "Uy, tumigil ka dyan." <clears throat> Pati ang pagsabi mo sa katabi mo na maingay at pagbabawalan mo yung katabi mo na maingay, masisira ang Jum'ah mo. Yes, kasama. Idha qulta yawmal jum'ati ansit. Ingay. Hindi na maiwasan. May mga tao na katabi mo maingay. Tapos sabihin mo, "Uy, tumigil ka dyan." Pati ikaw, damay.
Pero kung sa nasa isip ko lang,
Huwag mo nang ano, huwag mo na siyang, hayaan mo na siya.
Kung kahit nasa isip mo lang.
Oo, walang problema. Ang isipan, wag mo nang kwentahin ang isipan. Kasi ang isipan, Allah lang nakakaalam dyan.
Natin.
Pati ba naman isipan, pagbabawalan mo? Ang isipan, wala nakakaalam dyan. Ang tinutukoy natin dito yung literal na ano, wag, yung nasa utak ng tao, eh, Allah lang nakakaalam dyan.
Yung sinabi.
Ang mahalaga, yung katabi mo, wag mo nang pagbawalan.
Hindi ka nagsalita.
Hayaan mo na siyang maingay. Kasi kung pagbabawalan mo ang katabi mo sa araw ng Jum'ah, walang gantimpala ang Jum'ah mo. At sabi ng mga ulama, ang gantimpala na lang niya, duhur na lang yan. Bagkus ang ilan sa mga ulama, sabi nila, wala talagang sala. Walang gantimpala yung salam. Parang kang naggawa lang, alam mo, parang nagtrabaho na
Paita.
walang salary. Diba? Oo, kumbaga, yung obligasyon mo sa company, okay. Pero ikaw, wala kang problema sa ano, pero wala kang ano, pero walang sayang. So iba pa rin pag mayroong gantimpala. <clears throat> Pag ito problema sa atin eh, pagka yung tao is wala masyadong alam sa Juma, maingay, di ba? Ang ingay, nagchat-chat, nagtatawagan, nakikipag-usap. So sayang, yung iba Friday na nga lang pupunta, mag-iingay pa. Friday na nga lang pupunta, mag-iingay pa. So, sayang ang gantimpala na naghihintay sa tao. Lalo na pag ngayong araw ng Jum'ah, bawat hakbang, isang taon na tahajjud, isang taon na fasting sa araw. Imagine ha. Eh, Friday na nga, di ka pa pupunta. Wala na, sayang. Tapos, pagkatapos mo magwudu, bawat hakbang ng paa mo na kanan, itataas ng Allah antas mo. Bawat kanan, itataas ng Allah antas mo. Bawat kaliwa, buburahin ng Allah kasalanan mong isa. So imagine na, bawat isang hakbang ng paa mo, itataas ang antas pag kanan, pag kaliwa. Ano ang gantimpala pag kaliwa? Buburahin ng Allah ang kasalanan mo sa bawat isang hakbang ng paa mo papunta sa masjid. So, ganoon kalaki ang gantimpala. Basta mahalaga, pag pupunta ka na masjid, huwag kang sasakay. Kasi sabi ng propeta sa wa masya walam yarkab. Siya ay sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, siya ay naglakad at hindi sumakay. Naintindihan? Ano may